Pag nakakita ko magaganda, ma'am, nawawala ako sa sarili eh.
Ay, gano'n.
Mm.
You know, everything we've lost comes home again, and I will grab onto your arm a little stronger than we were before. In a word, in a day, we are all brand new, and it's love that we're fighting for. I'm proud, you know, that we always held out hope.
Sabi, nakuha na tayong booking mga kalog. Uy, pwede pala naka-t-shirt na move it.
So if you grab
Baka pauwi na si kuya eh. Gerald po. Ayun. Hi ma'am, magandang gabi po. Shower cup madam. Wala naman po matatapon dito madam. Sabaw, ganon. Munggo. Paalala nyo to madam ha. Baka may ulam ako mamayang gabi na hindi oras. <laughs> Ayan. Sige, kaya madam?
Yes.
Kaya yan madam. Pinalaki tayo ng magulang natin. <laughs>
Ang ganda ng ano niya kuya, helmet niya.
Ang ganda ng helmet madam no. Meron tayong ano, mic.
Oo, first time ko makasakay ng may ganito.
Ay ganun. O para kang call center niya madam. Hello, hello. Ano po yan? Jabber Motocom. Yan. Para po hindi nagsisigawan tayong dalawa. Kasi kung wala yan madam, sisigawan mo ako eh.
<laughs>
<laughs>
Usually po, hindi po ako nagsasalita kapag nasa biyahe.
Oo, kasi nga sigawan kayo ng sigawan.
Hindi ko rin po naririnig.
<laughs> Eh ngayon ma'am, malinaw ba?
Sobrang linaw.
Sobrang linaw. Alam mo, jabber yan madam. <laughs> Binigyan tayo ng jabber ma'am. Ng...
Ano to kuya, parang kayo po yung partner.
Hindi, uh, sponsor yan madam. Nagbablog ako madam eh.
Ay, talaga? Ay, nag...
<laughs> Ayan, okay lang ba ma'am? Lalabas kayo sa ating T V show.
Okay lang naman. <laughs> Ang taba ng mukha ko.
<laughs> Okay lang ma'am, parehas tayo madam.
<laughs>
<laughs> Ah, Jet ma'am, J E T. Sa Facebook po, saka YouTube, saka TikTok. J E T, Jet po. Jet Gaspar.
Uy, ala, nakita kita kaagad po. Ang dami mong followers, kuya.
<laughs> Ay, hindi.
Perfect ka.
<laughs> Perfect. one hundred percent madam.
Ay,
<laughs> Ayan, okay lang ba ma'am? Lalabas kayo sa vlog ko?
<laughs> sige po, panoro, papanoorin ko.
<laughs>
Ay, ang dami mong followers, kuya.
Ayan. <laughs> Wala lang, nag-enjoy lang tayo. 'Di ba madam? Ganun lang naman.
Opo, kasi Monday na naman.
Correct. Correct! <laughs> Oo nga. Alam mo, masakit minsan yung Monday na ano eh, no? Yung galing ka sa Sunday na masayang masaya. <laughs>
It, kayo po ba itong Jet Gaspar Vlog six point five five subscribers?
Iyan po, apo, apo, apo.
Subscribe na po, kuya.
Iyon, grabe naman. Panalong panalo. Ikaw ang perfect, madam. <laughs>
Ay, Kwento ko po kayo sa asawa ko. <laughs>
Ayan. Okay, shoutout kay sir. Nasakay ko po si madam.
Ayun na kuya. Doon sa pinakandulo, oh, doon, doon, doon.
Ah, doon?
Ah.
Ay, wait lang.
Doon po, dyan, dyan sa P.
Ay, patay. Mali ata.
Doon, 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 doon po, doon po, doon po, doon.
Bawal dyan, madam. Mahuli tayo.
Ako.
Dapat dumiretso tayo. <laughs>
Ha?
Oo.
Dito lang po yung kuya. Ayun, lumiko nga siya eh.
Ah, dyan? Ano, inuhuli. Ay, ano, bumabalik si kuya. Wait lang, madam. Balik natin.
Kuya, layo po ng lilikuan mo.
Oo nga, wait lang.
Ayan o, pwede dyan.
Ah, pwede ka na dyan?
Oo, dyan.
Or hatid kita mismo doon?
Na, okay na po, dyan po tayo.
Maglalakad ka pa.
Hindi po, dyan lang po. Ayan.
Ah, okay. Ayun pala eh.
Nandiyan na yung CityNet building. Ayun o, yung building na yun.
Diretso, diretso. Diretso pa po.
Hmm.
Hmm, sige. Galing.
Ayan, dyan tayo.
Ayan, dyan. Upya.
Ayun. Yan.
Yan, Cityland.
Ayan, CityNet one.
Okay. CityNet one.
Parating din tayo sa wakas.
<laughs> Uy, wala pang thirty minutes, madam, ho.
Kaya nga po.
Diba? Ang galing.
Ay, hello.
Bongga.
Ay!
<laughs> Fresh pa si madam. <laughs> Hindi stress. O, yung munggo natin, madam. At dinner natin yan.
Nakalimutan.
<laughs> Bali, one forty-two po, ma'am.
one fifty ko lang kuya, yan lang kaya ng budget.
Wow, thank you, madam. Malaking bagay na po iyan. Salamat. Thank you, ma'am. Bye-bye po. Thank you, madam. God bless po. Galingan nyo. Hello, hello. Alright, mga kalog. So, alanganin tayo dito. Sir, shower cap. Ha? Um, ano po? Alvin. Ah, hindi. Ay, Sir Alvin. <laughs> Nagkamali tayo, sir. <laughs> Ah, shower cap, sir. Gusto nyo po? Shower cap? Okay na.
Eh, dapat talaga tinatanong eh.
Ah, oo nga. Ayan. Narinig nyo ko, sir?
Ah,
Ang galing, no? May mic tayo, sir, ha?
okay, very good.
Para hindi tayo nagsisigawan, sir. Alright, mga kalog. So, ayun si sir, oh. Nalobat yung camera <laughs> natin. Nagbayad si sir. fifty. Hanap ulit tayo. Hi, sir! Thank you po. Ayun, nakuha tayo booking. Ayun, oh. Papsi, mauna na ako. Shoutout kay Papsi Jason. Ayan, kalaro ko raw ng basketball. Ah, Papsi, ano? Ingat dyan. Dami naman booking mo. Mon, sir. Sir Mon. Ayan. Ay, sige po. Ang bilis, sir. Bayad ka agad, ah. <laughs> May mic yan, sir, ah. Narinig niyo ako, sir?
Opo.
Iyon. Okay, sige, sir. Kaya.
Salamat po.
Okay. Gora na tayo, sir. Ready na?
Okey na po.
Okay na. Ayan. Okay lang kayo sa likod, sir?
Okey lang po.
Hmm. Parang tila papasok pa lang kayo, sir, ah.
Oo nga po, eh, papasok pa lang muntik maabutan ng ulan.
<laughs> Oo nga, umulan, sir. Wala pa naman akong kapote.
Ah, mabilis lang naman, malapit lang.
Ah, malapit ka lang sa work mo, sir.
Opo.
Hmm. Saan ka nag-work, sir? Anong work mo pala, sir?
Call center, sir.
Hmm, parang nahatid ko rin kanina, call center.
Hindi, janitor lang ako dun.
Nah, charot. Kapogi-pogi mo, sir.
Hindi sir, janitor lang ako dun. Sa call center building lang ako nagtatrabaho.
Uwe, di nga.
Opo.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Opo.
Tinetestingan ko lang, sir, yung ano eh. Shucks.
<laughs>
<laughs> Di nga, sir.
Opo, janitor lang po ako.
Walang iya. Di nga.
Opo.
Parang gino-joke mo ako, sir, ah.
Hindi sir, janitor lang din po ako dun.
Hindi ka mukhang janitor, sir, eh. Mukha kang ano eh. Boss dun sa ano? Call center, sir.
Hindi po. Ano lang, janitor lang.
Hmm.
Ah, ano lang.
Pexman?
Oo sir, ah, ang uniform namin sa opisina, iniiwan.
<laughs>
Para libre lang yung linis, laba.
Ay, ganun. Galing naman nun. Wala ka nang lalabang uniform.
Wala na.
Di gabi-gabi ka rin, sir, nag-ano. Nagko-commute na ganito, M C Taxi, ano?
Opo, araw-araw. Eh, mas mabilis kasi, tsaka mas mabait yung mga driver.
Uy, talaga, sir?
Opo.
<laughs> Huwag mo na ituloy, sir. Naka-vlog tayo, sir.
Ay,
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Charot lang, sir. May asawa ka na, sir. Pamilya, ganon.
wala, wala pa.
Binata.
Binata.
Ay, kapugi-pugi mo, sir. Binata ka pa, sir.
Oo.
Wala kang ano, wala kang girlfriend?
Wala.
Bakit?
Malas.
Ay, sus naman. Baka makahanap tayo dito, sir.
Malas po ako sa mga babae.
Malas sa babae, sir? Pugi-pugi mo na yan, malas ka. Dapat sila malas sa'yo.
Sanay na po tayo dun sa malas tayo kaysa malas sila sa atin.
Uy, grabe naman. Ay, call center. Dito ba, sir?
Opo, tama.
Tulfo?
Opo.
Ah, ano na ba to? T V five?
Dito na po.
Ah, T V five na pala to. Kaya pala pamilyar eh. Pag pinatulpo mo ako, sir, dyan mo ako dadalhin, no?
Wala, wala naman.
Wala.
Hindi, hindi naman tayo pipila dyan. Yan.
Dito na kayo, sir, no?
Yan.
Ito yung building na nililinis niyo pagkalaki-laki, sir.
Ah, hindi po, doon lang po ako sa ano po, um, eighth floor po.
Ah, eighth floor. So, buong eighth floor sa inyo, no?
Ah.
Oh, sir, sige po, salamat po. Ayos na, malinis. Binigyan ako sixty pesos ni sir. Parang hindi siya ano, parang hindi ko, parang hindi janitor. Na-M B R na ako kay sir, ah. Parang nadali ako ni sir, ah. Nakita mo yung Paps? Nakita mo si sir? Nakita mo yung binaba ko? Maniniwala ka ba janitor yon? <laughs> But yung gulong ko eh. Buti na lang, dala ko to.
At buti na lang naka-N D rubber ako.
Ikot tayo, ikot, ikot. Ulan pa.
Valentine, a candy heart can never be as sweet.
May nakuha tayo. Lapit lang. Let's go! Kayo po yan. Ma'am, shower cap. Gusto niya? Wag na, wag na. Okay na yan. Carry na yan.
Parang mabango to.
Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, madam. May mic tayo ha. Narinig mo ako? Ayan, syempre. Bag, ma'am. Gusto niyo ilagay dito? Okay na. Carry na yan. Tara, Wentz.
Bro.
Let's go.
Ba't lang ako kuya sa ano tayo, Kalayaan. Diretso kanan.
Kalayaan Bridge. Ah, sige, turo mo lang, ma'am ha. Mukhang sanay ka naman umangkas, madam eh, no?
<laughs>
<laughs> Okay, carry lang, ma'am.
Aray, daming budget kuya.
<laughs> Tagapagmana ni Move It.
Oo. Ay, iba.
<laughs> Sana all.
<laughs>
<laughs> Papasok ka pa lang, madam?
Mm.
Hmm, panggabi, no? Ah, sige, turo mo na sa akin, madam.
O sige, kaliwa.
Para mabili mabilis ka. Wala naman tayo one way dyan, eh, no?
Mm. Yun lang sa may uptown, tabi ng uptown. Tapos kaliwa ulit tayo.
Dahan-dahan lang tayo, madam, ha? Gusto ko fresh ka pagdating mo sa office, madam. <laughs> Hindi yung mukha kang haragan.
Malapit lang naman.
Ganun. Call center, madam, no?
Mm.
Sabi ko na eh, pangatlong call center na kayo. Kaliwa. Ah, sige, diretso. Bakit pinapakaliwa tayo doon?
Yun lang humaba ang biyahe ko.
<laughs> Gustong humaba ang biyahe, madam. Okay ba yung mic natin, ma'am?
Oo.
Nakasakay.
Parang, parang hindi ako lagi, ha? Ano kuya?
<laughs> Yan. Yun. <laughs> Yun.
Lagi akong ganun.
Yun. Kanan na, kanan. Lagi kayo nagsisigawan ni kuya.
Oo. Dati kasi sa, bago ako nakalipat dyan, sa Fairview pa ako.
Hmm, at least di nyo ako sinisigawan, ma'am, no? Kung wala tayong mic, malamang. Sabi ng mga kasabay natin, nag-aaway tayo, ma'am, no? Correct. <laughs> Ah, malapit lang pala yung work nyo, ma'am, no? Wala pang ten minutes yung biyahe talaga.
Ganitong oras.
Oo nga, oo nga. Pag ganitong oras.
Parang hindi kayo nag-start time, nag-start ng drive kuya.
Nang?
Sa up.
Ay.
Parang
Ah, kaya pala ano.
dapat arrive.
Oo nga, no. Ang galing mo, ma'am, no?
Yes.
Nawala na ako, kaya pala paikot-ikot tayo.
O, pinapabalik ka na.
Oo.
Fine speak.
Mm. Wait lang po. Naka-red light pa. Pag nakakita ko magaganda, ma'am, nawawala ako sa sarili eh.
Ay, ganon.
Mm.
Pasensya ka na. Ako na mag-sorry.
Gan- <laughs> Ikaw na mag-adjust, ma'am.
Oo.
<laughs> Charot lang, madam, ha. Pero yung maganda, hindi joke yon ha?
Ah, iba.
<laughs>
Five star.
Little stronger than we were before.
<laughs> Five star.
Dito ako kausap.
<laughs> Diretso lang, ma'am, ano? Oo. Siyempre gusto ko yung mga customer ko, ma'am, mga ano yan, lagi nakatawa. Para, para pagpasok mo, ma'am, masaya ka, no?
Naman talaga tayo in general.
Yes. Oh, yan. Ma'am, kaway ka muna sa vlog ko, ma'am.
Ay, taray! Yun ang sinabi. Sana pakita ko.
<laughs> Cute ka na, madam. <laughs> Ayan. Thank you so much, madam. Apo. Okay po. Sir Roy. Yun. Ayan. Sir, may ano tayo dyan, ah. May mic tayo dyan, ah. Para naririnig mo ako, sir. At naririnig kita, sir. Kasya ba, sir? Ayan. Rinig niyo po ako. Iyon. Kaya.
Ay, sorry.
Alright. Go na, sir.
Okay na po.
Go na tayo. Sir, pag may alaala mo yung daan, sir, turo mo lang, ha.
Ah, sige po.
Minsan kasi pinapalayo itong map, eh. Wala naman traffic ngayon, kaya siguro mabilis lang na. Okay na po. Thank you so much, sir. God bless po. Sobrang basa na ako, mga <laughs> Nabasa kami ni sir. Lumaban din si sir eh. Hindi na nga pala ako nakapag ano kasi inulan kami ni sir. Hindi ko na siya na videohan at mga pinagkukwentuhan namin eh tungkol sa buhay-buhay. Dami kayong matututunan sana kaya lang umulan naman mga kalogs. Anyways, uwi na tayo mga kalogs. Basa na ako. Paano tayo makakabiyahe nito? Yung ulan biglang lalakas, biglang ano eh yung problema natin, ang dami nating gadgets oh. Dami nating camera. Napakadelikado. Nga pala, gagawa tayo ng separate na video. Marami nagtatanong sa atin kung ano nga ba daw yung mga ginagamit nating mga accessories, mga camera dito sa mga sa, ano natin, pagbablog. Gagawa tayo separate na video, ha? Tingnan natin kung may makukuha tayong booking. Kung wala, negative, negative. Gugutom na rin ako at maghapon mga kalogs na hindi pa rin ako kumakain. Anong oras na? Ay, masilaw, maputik. Update ko na lang kayo dito mga kalogs. I guess hanggang dito na lang. It's always been your Jet Gaspar Vlogs. Always share the good vibes mga kalogs. Woo! <laughs>